Bumili ako ng upright chiller para sa farm. Magkano nga ba?
Okay na na, no?
Dalawa yung pinagpipilian namin, itong Fujidenzo at saka itong Sanden kasi ito lang yung available nila sa ngayon. Kasama ko nga ngayon dito si Missus at uh, tinatanong namin si Sir kung alin ba sa dalawa yung maganda at alin ba yung mas mura at saka nakakatipid tayo ng kuryente. So nirecommend ni Sir itong Sanden, sulit at matibay.
Narato ang switch sa kwan, sir, suga, sir.
So ayan, pinili na namin ni Missus itong Sanden at pinaprepare na namin agad. At dito, ini-explain ni Sir kung ano yung basic na gagawin namin pagdating sa farm.
Then ato ang control sa temperature, ato
So five years warranty, one year parts and services, sabi ni Sir.
And atong warranty is five years ang N A, sir, one year parts and service. Kung magkidaon sa paid for na to sir.
eight cubic meters semi-inverter.
Dili na to paglan sa lain.
So medyo matipid pa rin daw, sabi ni Sir, itong Sanden at matibay.
Dili na ta mo kuan.
Bato ng itlog.
Okay dito mga ka-agri kasi may kasaling lock itong Sanden uh, para iwas po nakaw sa mga itlog natin.
Oh, napa siya susi ana.
Ayan. Importante ito sa farm mga ka-agri kasi dito natin isa-store yung mga itlog na nakukolekta natin araw-araw.
Dili siya maapil Ay na.
Recommended po kasi mga ka-agri na every two hours ay kukolektahin natin yung mga itlog tsaka ilalagay natin agad sa chiller.
Bugnaw na siya.
So ayan, tapos na na-explain ni Sir lahat at babayaran na namin itong chiller.
Yan.
So instead of twenty-four two hundred mga ka-agri, naging nineteen five eighty-eight na lang pag spot cash. So nakasave tayo konti mga ka-agri.
Okay na na, no?
Ayan. So dito, ikakarga na yung chiller. So sa wakas, nakarga na rin mga ka-agri. Salamat nga pala dito sa EMCOR.
Okay.
At saka kina Sir.
Pwede na.
At syempre, binigyan na din natin sila ng tip mga ka-agri. Ayan. So medyo gabi na namin binaba sa sasakyan kasi may lakad kanina sila Warlito at saka si Jeffrey. So ito yung lugar na napagpasyahan namin na dito namin ilagay itong chiller mga ka-agri.
So ayan.
Ayan. So malapit lang sa dalawang incubator natin.
Hmm?
Ayan.
Bunitanan siguro.
So ito yung temperature ng ating hatcher mga ka-agri. At saka ito din yung temperature ng setter. Ayan. So ayan yung nasa loob ng setter natin. At ito din yung nasa loob ng hatcher.
Tas, ay, oh, inabit ako.
At sa wakas, salamat at natapos din namin ito mga ka-agri sa gabing ito.
Ah, nasa stand. Doon man kabukuro. Isa ra.